Ayan mga ka vilogs, for today's video, ayan, so ito yung videos natin nung wala pang pinatupad na N C A P guys. So napakaluwag pa ng Commonwealth. Makikita mo naman mga lodi, kahit saan saan dumadaan yung mga motorcycle ng mga riders, 'di ba? So napakaganda ng daanan. So tayo ay dito tayo sa motorcycle lane mga lodi, 'di ba? Sunod lang tayo sa uh, patupad ng uh, batas ng uh, M M D A na motorcycle lane. Pero wala pa guys nung ano yan, N C A P. So ito yung videos natin na napakaluwag. So uh, wala pa gaanong ka-traffic-traffic guys, 'di ba? Ikumpara mo ngayon guys sa uh, meron ng N C A P. So ang hirap magmadali makapunta sa pupuntahan kasi gawa nung pipila ka talaga sa motorcycle lane, kasi pag napicturan ka, so uh, violation ka. Kaya nung wala pang N C A P, yan oh, ikot naman si brother oh, di ba sa kabila siya dumadaan. So syempre tayo lang ay dito sa motorcycle lane para chill rides lang tayo, di ba? Shout out sa mga riders na kasabay natin dito sa Commonwealth mga lodi. Ayun oh. So dire-diretso lang yung takbuhan natin mga lods. Pagdating mo rito guys sa bandang uh, Evermall, so paliit na yung ano dyan, yung daanan ng motorcycle. Kaya syempre dito banda sa may uh, gitna pa mga lodi, so napakaluwag pa yan. Makikita mo naman napakaluwag at saka napaka walang gaanong traffic guys. Ang bilis makauwi ng mga pauwi pag rush hour. Kaya bulok ang sistema na ginawa ng N C A P ngayon mga lodi, kasi sobrang abala sa mga pauwi. Imbis na andun ka na sa bahay mo nagre-relax, andito ka pa sa traffic, diba? Kita mo napakaluwag. Pagdating dito guys sa poste, ayan o, ang liit na yan. Oh, ilang motor lang makakasya dyan, diba? So imbudo na dyan. Kaya pag merong N C A P, napaka volume ng daming motor. Kaya pagdating dito, imbudo na, diba? Paglagpas mo dito sa may Evermall. Ayan, time check dyan mga lodi, eight oh five in the morning. Yan. So umikot lang tayo guys. So meron lang tayong pinuntahan, diba? Pinakita ko lang sa inyo yung uh, kung gaano kaluwag yung uh, Commonwealth nung wala pang N C A P nagaganap, diba? Napakaluwag oh, kahit dun si brother oh, yung naka, mga nakamotor oh, kahit saan dumaan. Tsaka ang bilis mawala yung bulto ng sasakyan pag once na uh, nakakapagsingit yung mga motor sa iba-ibang linya. So kung saan pupuntahan mo, mabilis ka makapunta. So ngayon guys, wala na. So kailangan natin sumunod kasi yan yung ano nila, uh, rules nila na dumaan sa motorcycle lane.
Ayan, so dito na tayo guys sa papuntang Sandigan. Diba? Pag once na diniretso mo yan, diretso ng Litex. So dito tayo bandang Sandigan mga lodi. Pakanan tayo mga lods, diba? Shoutout sa mga taga Quezon City mga lodi. Ayan oh, malapit itong bumukas na M R T. Diba? Ganun kaganda yung build build project ng dating gawa ni Duterte. Ayan, shoutout sa mga solid supporters natin dyan. Thank you sa mga nagla-like, nag-share, nag-heart ng ating mga videos. Ingat kayo lagi. Safe rides tayo. Dito na tayo guys. Thank you and God bless. Bye-bye.